At ito ulit ako nagbabalik sa video na to. Ayan, ito naman ang aking nakuhanan. Ito po ang latundan. Dito pa rin yan sa aming lugar, dito sa Barangay Garcia. Ayan po ang aming bahay, sa gilid po yan. Ayan. Hanggang dulo na yan, yung may kulay green sa taas, yan bahay pa rin namin yan. Kaya siya mahaba kasi po pinagdugtong yung luma at saka yung bago. At itong latundan na guys, ano to, magulang na siya. Pwede na rin siyang i-harvest. Kaso hindi pa hinarvest nila kasi meron pa kaming natitira doong hinog na saba na hindi naman naubos. So ito hinayaan muna. Kaya hindi muna nila hinarvest. Ayan, latundan po yan kung dito sa Maynila. Ang kinaganda yan dyan guys, pag yan na-harvest, mabilis na siyang mahinog kasi magulang na, hindi kagaya nabibili natin sa Maynila na nakakalburo. Kaya yan, natural lang pagkahinog kaya matamis yan. So yan, thank you so much for watching. See you on my next video.